Welcome to Today with Zainab. Magandang araw mula dito sa Pakistan. On the way kami ngayon sa Rawalpindi para umattend ng kasal, walima function ng kapatid ni Sidra Babi. Huminto nga kami sa may McDonald Motorway at nag-take out na lang kami. Sa pagmamadali kanina ay hindi kami nakapag-almusal. May paid washroom at doon na ako nagpalit ng damit. Suot ko ngayon ang wedding gown ko pa nung kinasal kami ni Habi sa Dubai. Opo, ang asawa ko nga, at si Sidra Babi ang mapilit na ito ang suotin ko ngayon. Ganon din ang mga ibang Pakistani ladies dito. Sinusuot talaga nila mga wedding dresses nila dati kapag a-attend ng kasalan. Sabi nga ni Sidra Babi na diretso daw ako ng salon kung nasaan sila ng bride para maayusan din ako. Gusto ko naman kasi hindi ko pa talaga nasubukan magpa-makeup dito sa Pakistan sa mga salon tuwing a-attend kami ng mga event. Kaso parang hindi na kami aabot dahil ibang location pala ang naisend sa amin ni Ayas Bay. Kung saan-saan na kami nakarating. Wala na kami sa National Highway. Parang nasa baryo na kami. Hindi pa sementado ang mga kalsada dito. Sa bahay pala mismo ni Nababi ang venue ng walima. Families at close friends lamang ang mga naimbitahan. Alam kong hindi na ako makakapunta pa ng salon. Kaya naman dito na lang talaga ako sa loob ng sasakyan nag-ayos. Magre-retouch na lang ako mamaya kapag kailangan. Abangan niyo po mga susunod kong vlogs. Hanggang sa muli, Allah Hafiz!